Hi guys! <laughs> Andito na naman tayo. <laughs> Ano to guys? Ano to? Ay! My God! Ano ito? Anong gagawin kong luto? Ha? Anong gagawin kong luto dyan? Oh, <laughs> ano to? Taran, taran! Anong luto ito guys? Ah. Ha? Tapos sasahuran ko ng ganito. Masarap siya kapag nasahura, nasahugan siya ng ganito. At saka ito, hmm, hipon. Di ba? Ano lang ito, mga, hindi naman talaga to yung dapat na sahog niya. Pero masarap siya, di ba? Ang dapat na sahog ng mga ito is baboy. Ah, <laughs> meron nang nabalatan. Baboy, tingnan mo ang kalat, ano? Baboy, ah, isda, pritong isda, inihaw na isda. Yun. Ha? Ang, da ang dapat talaga nito, hindi, hindi. Marami kasing kla, ano, luto nito. Ang gagawin ko dito ngayon is pakbet. Ah, diba? Kasi ang pakbet lang, sa totoo lang guys, ang pakbet is, nasa, ah, ano, ang sangkap nito ay, ano lang, talong. Ang talagang ano ito, talong, ampalaya, okra. Dapat yan lang talaga, yung tatlo na yan. Yan lang talaga dapat ang ano, wala nang iba. E kaso, nadadagdagan, ah, iba-ibang kwan, bawat ah, sa ah, humahaba yung panahon natin or tumatagal tayo sa mundo, yun, nadadagdagan ng, ah, kasi nasubukan muna, ay lagyan natin ng ganito, lagyan ng kalabasa, lagyan ng ano, pero hindi masarap yung kalabasa guys, pag ihalo sa pakbet. Ang talagang masarap dyan is kamote. Yun, laman ng kamote. Yun. Tapos, ah, ah, sa ibang, ibang panahon na naman is malalagyan naman ng ganito. O, di ba? Doon malalaman natin na sumasarap ang mga, ang pakbet, kasi tatlo lang talaga yung pakbet. Ampalaya, tatlo lang talaga yung kanya. Ampalaya, okra, talong. Yan lang. Eh, habang tumatagal kasi is tumatalino yung mga tao. Yun, nalalagyan ng bawat ano, nalalagyan ng gulay na iba. Yun, pag nalaman na, uy, masarap, oh, diba? Tatandaan na yun ng mga ano, ng, ng ano na, ay, dapat ito ilagay ko to sa ano, kasi masarap pala, o, diba? Tapos, lagyan ng, ito, to, to, sardinas, na hindi naman dapat to ang sangkap niya, ang sahog niya, o, diba? Nala, na ano ko to, nagaya ko to sa kuya ko, kay kuya ko, Kalbo. Yan. Ay, masarap pala siya. Tsaka sa kay ate ko, Lynn. At tapos, ako na lang yung nagdesisyon na lagyan ng ganito. O, di ba? Bawat ano is nadadagdagan siya ng, kasi, ah, bawat panahon, ah, bawat ano, nadadagdagan ng ano, nadadagdagan na, ano ba, Red? Oh my God! Sinabi ko na, wag maingay eh. O, di ba?
Okay guys. Tapos, siyempre, igigisa ko siya. Masarap siya kapag igisa. O, di ba? Tapos, ah, pwedeng hindi na siya lagyan ng kamatis. Kasi nga, dahil dito, o, di ba? Nakatipid ako ng kamatis, pero hindi ako nakatipid sa sahog. <laughs> Mahal ito eh. Magkano na ito? twenty-six. O, di ba? Okay. <laughs> Akala mo nakatipid eh. Hindi pala eh. Makatipid ka kung kamatis. Eh, mura na yung kamatis yata ngayon. Eh, dito ka hindi nakatipid. O, di ba? Pero mas nakatipid ka lalo kasi hindi siya baboy. Di ba? Hindi siya inihaw na isda, hindi siya ano. Mas nakatipid ka pa rin. Kasi kung isasahog mo ang bangos, is magkano ang kilo noon? two hundred ang kilo. O, di ba? Kahit nakalahati ang sabihin mo na isasahog mo, hindi ka pa rin nakatipid. O, di ba? Pero masarap na to guys. Subukan nyo, ang sarap-sarap. Lagi ko siyang inuulit na inuulam, na niluluto. Paulit-ulit yan eh. Di ba? Kahit malunggay lang at lagyan ng ganito, igisa mo, ang sarap. Okay guys, parang ito na yung ginagawa kong pakbet na talaga. Kasi nasubukan ko siya na, ang sarap-sarap. Oh, paulit-ulit na lang po. <laughs> Ah, sige guys, bye-bye!